Hi, my name is Jovi Loon and I'm from Pinamungahan, Cebu.
Hi everyone, I'm Dave Alcano. I'm from Pasil, Cebu City.
Hi, I'm Francis Alinsunurin and I'm from City of Naga, Cebu.
Kami ang The Amazing J D F!
Dati magkakalaban kami, pero ngayon po naisipan po namin na bumuo ng grupo.
Ang pina kinakatakutan po talaga namin is ito. Limaw to sa kantahan. Ito din po, consistent po tong nananalo talaga sa mga singing contest.
Oo.
Wala ra na mo gi kuan ba kanang gikuan ang among kaugalingon nga mag-compete me with
Oo.
Mm.
So,
each other.
dati, boses babae talaga ako. Nung nag-turn sixteen ako, nag-change vocal na yung boses ko into male vocal. Three years ako na huminto sa aking pagkakanta dahil yung parang nawalan ako ng gana, nawalan ako ng, ng kumpiyansa dahil nawala yung boses ko na pambabae. Ayun, hindi, hindi ko alam kung pwede ba na damit babae pero boses lalaki, kung ma-accept kaya nila na kung ganito yung gagawin ko. Hindi pa ako kumakanta, uh, tatawagin na nila na ako ng uncle, yung sa mang
Yung uncle kasi sa amin po is parang ginagamit nila po pa, para mang-asar po ng
Mang-bully po.
ninety percent sa L G B T na, I mean, trans woman or lady boy na tatawagin talaga na uncle. Ewan ko talaga sa kanila. Pero I'm, I'm hoping na they stop that. Ang sakit din.
Pero nung simula nung kumanta ka, pumalakpak talaga sila.
Uh, uh,
ang dami ng ano naghanga.
Namangha na silang lahat.
parang brother ko na sila eh. Yung, yung turi ko na talaga sa kanila. Nagpapasalamat talaga ako sa The Voice Generation dahil kung yung parang nabuo kami at na, naisa, yung bonding namin talaga, yung sobrang napakasulit. Nakilala ko talaga sila kung si, oh, kung sino talaga sila.
Na-test na doon kami nagpapasalamat talaga na nabuo kami tatlo. Marami kaming natutunan dito po na hindi namin natutunan before.
Sobra.
And doon, parang panalo na po kami.
Mm.
I know, hindi talaga hadlang yung kahirapan or circumstances.
Ginawa namin yung best. Kumbaga kahit anong mangyari, ah, patuloy pa rin pa sa pangarap.
Laban pa talaga.